Nga. Yun, good size mga yan o. Pulahan na naman, good size. Uy, puti ah, puti. Uy. Ay, ayos, good size. Aha. Yun. Ang ganda naman. Ay. Ay. Pinalab mga kabangka. Alang ya. Oh. Drone. Hey. Wow.
And it goes a little something like.
Yun at good morning, good morning mga kabangka. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At nandito naman ulit tayo sa laot. At muli na naman susubok. Kaya good morning po sa ating mga minamahal na mga viewers, sa ating mga OFW. Yan, maraming salamat po sa walang sawang suporta. At parati kami mag-ingat dyan. So, samahan niyo rin ako yan at panibagong ano naman tayo. Palakaya. Panibagong laot. At tayo ay magtataw ulit. Kulapo, bubuli, mga talakitok. Lungnos Emperor ating huli ngayon. At kasama natin si Arnold dito. At sila Kuya Deming at si Bro Uno nandito. Yo, sa baba. So time check natin ay 5:41 ng umaga. Yan. Good morning po sa lahat. Ay focus lang muna. Dito lang natin mga kabangka sa malapad na bahura. Dito tayo sa ating marking. Alright. At medyo may simoy ng amihan. Alright. Update na lang ulit. Alright. So yan mga kabangka, ito pa rin ating gamit. Dati ating gamit na ano, triple hook pa rin. Orange sa crystallite at orange na balahibo ng manok. Number 33 ang tansi natin. Testing ulit, testing ulit. Ay makakarami ulit ng kulapo, mga bubuli, talakitok, mga lungnos emperor. Patay laglag. Yan. Gate kami. May simoy ng amihan.
Mga bakla, mga kabangka. Ay, nasa kantuhan. Papataan pa lang agos pakawang sa bahura. Yun, lumapat na. Okay. Wala pang nagpaparamdam. Baka kaigit. At nilipat ko yung ating camera. At against the light tayo. Parang kulapo na to. Kulapo pa ba? Yun, kulapo. Alright. Good size na to. Okay. Ayan, pulo, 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 pulo. Ay, mamaya baka palaki na ang higit yan. Ate, medyo alangan pa ang higit. Pero okay na yun. 380 na ang kilo lang ganun mga kabangka. Ang ganong size. Higit. Yan, malaki. Atin. Ay, sila kay Doming. Nasa may baba. Bangka, back ulit tayo. Ate ka ng isda ito. Sana kulapo uli. Ay, kulapo. Umulat na eh. Ay, hindi. Ay, kulapo nga. Yun, good size mga kabangka. Ito yun, laang. Oh, kailangan natin ng plais.
Lungok na lungok. Gutom na gutom ang isda. Ayun, may kinain pang ano. Pakol, maliit. Ah. Puno, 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 puno. Ayos. Good size yun, good size. Ang kilo niya mga kabangka ay 440. Pero sa ano, sa iba medyo mahal sa Maynila. Tignan natin. Para pagpatak ay maganda. Yan. Git. Git, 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 git. Natin kung igit ulit pagpatak. Nandun sila Arnold, si Kuya Dami sa baba. Lalim ah. Pakat ko na tayo, pakanan ko na. Pahulog na sa kanto, yan. Lumapat na. Git. Wala paramdam ah. Uy, sala, sala. Habol, habol. Wala. Git, angat na natin. Naman tayo, mga kabangka. Then, natin. Ah, kulapo na naman to. Makulat eh.
Pulahan na naman to, pulahan. Yan o. Pulahan na naman, good size. Alright. Ang ganda ng size. Yan. Ulit bang. Kasi natin ating pain. Para pagpatak, magustuhan ng mga isda. Dikit, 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 dikit. Tinguli. Parang malaki-laki na ito ah. Natin. Medyo malalim na tayo. Kantuhan. Natin ko ng isda. Yung kulapo ba? Talakitok, bubuli. Uy, puti ah, puti. Uy. Ay. Ang laki. Aray ko. As pala. Salmon mga kabangka. <laughs> Hey. Salmon. Oh. Kaya pala lakas. Kaya pala lakas mga kabangka. Salmon. Uy. Alright. Kala ko kulapo na. Bakting uli. At medyo lumakas na yung ano, hangin norte. Pawid yung ating pain, malayo na. Tin, ano. Kulapo, kulapo. Ito. Alright. Good size na. Ayun. Alright. Yan, abang ulit, abang. Makabakting ulit tayo. Ito, malaki na ito. Kumulat na. Ah, lakas ng norte. Okay, kung ano, kung kulapo ba o ano.
Ayun. Ayos, good size. Aha. Uy. Right. Baon na baon. Isa naman. Right. Okay. Abang lang ulit. Kahit malakas, humigit. Ano, mamumuti na. So sila ko Deming, naiwan ko to sa baba. At ako'y umarosa din sa aking hinuhulihan. Hindi ko alam kung nakakahuli siya sa baba. Bumalik ko sa aking ano, spot. Git. Baka bakit ulit. Mimisa na yung alon, no. Tapos na. Kanas-kanas mga kabangka. Yun. Ang ganda naman. Ay. Ang laki, mangilaw. Alright. Look, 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 look. Okay, abang ulit, abang. Buti na lang umigit kahit malakas. Uli. Mga kabangka, baking tayo. At ito ng isda ito. Kunat eh. Baka ito Cecilia or tiger. Uy, puti. Puti. Uy! Hinalab mga kabangka. Alang ya. Oh. Durog. Ano kaya bumalat dito? Malaking isda yun, oh. Bubuli. Sayang.
Kaya pala tumigas. Inalab na. Oh, durog. Halos pating ata. Ay, ang pirito. Ate, kanong isda. Huwag mo nga halabin. Isda ito, paano? Sumubay na. Pagbubuli na naman. Anong isda ka ba? Lumubay na. Isda. Ayun, puti. Ay, wow. Hey! Wow. Kaya pala naman lubay. Turutot. Diyan ka muna. Sakit ang kamay. Alright, so yun mga kabakat, pauwi na ako at medyo parang hindi na ang hangin at medyo malayo pa ating lalakbayin. Yan, namimisa lang siya ako yung daming nauna na. Dalawa ni Pro Uno. Si Kuya Andy nandito at kasunod ko na rin siya. Hindi ko alam kung parang rurumbo pa doon. So yan, at kita-kita lang mga kabaka sa bahay. Medyo malayo pa ang ating lalakbayin at medyo may kalakataw. Yan o. Ano, hangin norte mga kabangka. Low tide, low tide. Oy, dito na tayo mga kabangka. Low tide pa. Tingnan natin may papasok natin. Uy, sayad, sayad. Okay mga kabangka. Okay, okay muna tayo. Uy. Oh.
Alright. Yan, pasok na.
Lamay.
Dami hangin.
Lakas ang hangin ah.
Lakas, ha?
Norte amihan.
Norte. Tara pa nga ba to? Hindi ko na ubos. May huli din naman, kulapo. Salmon. Nagano ka ba?
Mukhang pisute sa Kuya Toto.
Ay, galing ka down. Hindi ka nagtalupak.
Wala.
Ay, wala dyan, ha?
Kali umaga, wala naman.
Ay, wala.
Nawala. Kahapon daw 20 huli ako punyong eh.
Ha? Ha?
Kahapon.
Sa kaskas.
Oo, kaskas.
Ba, ang dami ah.
Sa kapilik daw iduse.
Mga talupak.
Talupak.
Sa hapon siguro.
Sa hapon, mama, balik ako mga hapaw.
Wow, pahapon yan. Andito tayo. Ang dami mong huli, 20 kilos.
Ha?
20 kilos.
Oo, ang hapaw.
Kahigit na oh. Luwig-luwig siguro yan.
Kanina ay wala.
Pinagkaskas sila.
Una pa sila umuwi sa akin, nagpatanghali wala pa din.
<laughs> Ang hila mo yung bakanan.
Ha?
Bakanan ang hila mo.
Nagkaskas muna, nag-atay na ka na, wala.
Hindi, kahit wala kayo nanghaharang.
Ha?
Pabangkanan.
Naghila din na ka, wala.
Ay, wala talaga. Ah.
Ayun lang, ilang ikot, walang huli.
<laughs> Hey. Lakas ang norte.
Norte nga, lakas.
May pantirang bato, hindi na ubos. Si Arnold ay maga pa umuwi.
Kaya,
Si Arnold. Baka may huli yan. Ah. Hapaw, meron yan. May simoy eh.
Timoy.
Tama yan, higit yan dyan. Oh, dito na tayo.
Sabi ni JR kahapon daw ng hapon na, lalabas sila.
Nanganaw.
Nakanaw daw sa 14.
Ang ganda-ganda na mahula eh.
Saan?
Hindi naman lugay. Hindi naman lugay ang laot.
Kada kayo malaki.
Salmaw, narlahan. Kulapaw, mga good size ah.
Ah, good size.
Ah. Wala, lumakas na eh.
Lakas! Dito nga yung lakas sa gilid.
Kaya nga, norte. Yun, mga kabangka, at tayo mag-ano muna, kikilo ng ating huli. Kaya natin kung mga kailang kilo yan. Salmon at kulapo. Ito ang ating camera. Umuhulog. Kalang. Wala tayong stand eh. Bilang mo nga ako, stand.
Wala na. Wala na. Yan, 0-0 na yan. Ito mo lang salmon. Alang kilang salmon. Oh, yun. 1.4 ma. 1.4. Tapos ang kulapo. Sayang kung hindi lumakas. Makakaipon pa sana. Maaga pa eh. Laki oh.
Good size.
Good size. Dos y media, 2.6 yung apat.
Ana.
2.6. Ting hinalab mga kabangka oh. Ama.
Ano?
Hinalab, di ko lang kung pating o ano. Baka kulapo.
Ang iyong ano?
Baka kulapong malaki. Wala din eh. Ito yung ating waho ulit. Gawin nating 3 kilo. Yun, 3 kilo. Kasama maliit. Dalawang maliit ba? Pwede na yan ha, tatlo. Tatlong maliit. Pwede na yan.
Kirisuhan.
Bali, 4 and a half. Lahat-lahat. Ulam na itong maliliit. Yung mga good size na lang na.
Hmm?
Yun lang mga good size. Yun, 4 na piraso. 2.5 na lang yun. Saka salmon, 1.4.
Ba.
Right. Huli.
Thank you rin. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Blessing naman tayo. Ito yung budget naman kahit pa paano. Alright.
And it goes a little something like.
I'll keep love you.